Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Ma-Mi-Ja Jackie Vlogs. For today's video, magbabahagi ako ng pampaswerte sa pera at sa ating tahanan. Mainam talaga na gumagawa tayo ng mga pampaswerte para maka-attract tayo palagi ng swerte sa pera, maging magaan ang ating pamumuhay, mailayo tayo sa mga matitinding pagsubok, lalo na sa usaping pera, pinansyal. Kaya dapat meron kayong ginagawa na pampaswerte sa inyong tahanan. Kaya kung kayo ay mahilig sa mga ganitong usapin, ay huwag na kayong magpatumpik-tumpik pa na panoorin, sundin at gawin ang pampaswerte na aking ibabahagi. Mangangailangan lamang tayo dito ng mga red pouch. Kung walang red pouch ay pwede naman ang pulang tela. Pero kailangan pa rin ng pulang ribbon kung gagamit kayo ng pulang tela. At mangangailangan din tayo dito ng bigas. Ang bigas ay simbolo ng kasaganahan. Mangangailangan din tayo dito ng 7 pirasong barya, mga tagpipiso, silver coins. 7 barya para ito naman ang magsisilbing mag-aakit ng pera at kayamanan. At mangangailangan din tayo dito ng 3 pirasong buong dahon ng laurel. Ang dahon ng laurel ay simbolo ito ng prosperity at protection. At ang pinakaswerte sa lahat ay napakabisa nito na magtupad ng mga kahilingan. Ilalagay ang 3 sangkap na ito sa lalagyan na red pouch. Kung walang red pouch ay kumuha ng pulang tela, tahiin ito at gawin na parang pouch or bag at saka mo tatalian ng red ribbon. Pagkatapos ay hawakan ang pampaswerteng ito at humiling ka ng mga kahilingan mo na magkaroon ka ng maraming pera, humiling ka ng kasaganahan, ng prosperity, ng abundance at wealth, kayamanan, makabayad sa mga pagkakautang, good health para sa buong pamilya. Lahat na ng mga wish mo, ihiling mo dito sa pampaswerte na iyong ginawa. Ang pampaswerteng ito ay gagawin sa umaga kahit na anong araw. At saka ngayon ito isasabit sa likod ng inyong pintuan. Hahayaan na doon ng buong taon. Papalitan lamang ito sa susunod na taon sa January.
Napakabisa at napakaswerte ng pampaswerteng ito kung magagawa mo ng may 100% na paniniwala at alisin ang mga galit at sama ng loob. Magpaka-positibo ka para ang ma-attract mo ay puro positibo lang. At syempre, sasamahan pa rin ng sipag at tiyaga, pagkilos, pagtatrabaho, at laging pagdarasal sa Poong Maykapal. Ang mga pampaswerteng ito ay magsisilbing gabay at pampaswerte lamang. Kailangan ay kumilos pa rin at magtrabaho. Samahan ng sipag at tiyaga para ang mga hinihiling mo ay magkaroon ng katuparan. At yun lamang po ang video ito. Kung nagustuhan ang video ito, mag-like at mag-subscribe na para maging updated sa mga next video na i-upload tungkol sa mga pampaswerteng bagay-bagay.